Hello guys, another video, another gala na naman tayo ngayong araw na to. So ngayon papunta po kami sa tinatawag po nila na Piri Piri Cave. So meron nga daw pong cave po doon at tignan natin nga kung gaano kaganda yung cave noon. So since hindi po masyadong maganda yung panahon ngayon, medyo makulimlim at maambon-ambon po sa lugar po nito. Dito kasi sa New Zealand is maraming mga lib- uh, libreng mga pasyalan. Yung mga tinatawag nilang nature lover dyan. Dito sa New Zealand makikita ninyo yung mga napakaganda. So dito is meron na po siya talagang tinatawag na trail. So hindi ka na mahihirapan pa kung saan ka dadaan or kung saan ka pupunta. So yan. So makikita ninyo, organized, funded with the government ng New Zealand. So kaya dito kung medyo stress ka, marami kang pwedeng pasyalan. So basta yun lang, kailangan mo lang alamin kung saan saan mapupuntahan yung mga to. So dito nga sa Piri Piri Cave, na-amaze kaming mag-asawa kasi sobrang ganda niya. So marami siyang, alam mo yun, mga pwedeng ma-discover. Yan. So tignan niyo naman kung gaano kaganda yung daan dito guys. Is ayan, mga wood yan para dyan sa gilid. At walang entrance. Ayun ang maganda dito sa New Zealand, yung mga recreational activity nila or yung pwede yung mga uh, lugar na pwede mong puntahan is kadalasan, hindi lang kadalasan, most of the area, it's talagang libre siya. Ayan. So dyan sa lugar na to, makikita natin yung uh, cave mismo. Papasukin natin yung cave. So yun nga, dahil wala kaming magawang mag-asawa, naglakbay muna kami. Siyempre, bago kami pumunta doon sa cave na yun at merong request ang aking asawa. Mahilig kasing mag-request yan eh. Ang request niya ay magpa-picture. <laughs> Yan nga, emote-emote muna siya dyan. So, picture-picture muna kami dito sa maliit na hanging bridge. Yan, isa itong maliit na hanging bridge. Yan, so emote-emote mo siya. So, pose, one, two, three, smile. Okay. Another pose ulit. one, two, three, smile. <laughs> Yan na nga guys. So yan, magandang pasyalan dito pang family, kahit mga maliliit pa yung anak ninyo, hindi siya mahirap puntahan. Napakadali lang. May mga upstairs nga lang siya o hagdanan na aakyatin, pero basic na basic lang naman po yung aakyatin po natin dito. Hindi siya ganun tulad sa iba na matataas. May mga iba din po kaming napuntahan na lugar, yung mga falls na matataas po siya.
Pero dito, okay naman po. Beginner lang naman siya. So, hindi, hindi rin masakit sa tuhod except lang sa mga may rayuma na. <laughs> Yan na nga guys, malapit na tayo sa tinatawag nilang Piri Piri Cave. Ayan, medyo ba, malayo-layo pa kasi yung Piri Piri Cave eh. Kailangan pa nating akyatin para makita talaga natin yung cave na sinasabi nila. Pero yun nga lang guys, medyo madilim sa lugar po na Piri Piri Cave dahil cave siya. So hindi masyadong makikita yung uh, loob niya. Yan, so napakaganda guys dito sa New Zealand na talagang kapag ka mag-unwind kayo or yung normally pag sinasabi sa Pilipinas na soul searching, dito the best yung lugar for soul searching talaga. Napakaganda ng lugar, napakaganda ng nature. So talagang ano sila talaga, nature lover ang New Zealand. Pinangangalagaan talaga nila. So yeah, sa atin mahirap maggala sa kabu sa mga bundok-bundok. <laughs> Baka makakita ka ng mga kalaban doon, yari ka. Hindi ka makakaligtas. Pero dito, at kagandahan din pala dito guys, walang snake. Ayan nga guys, sobrang dilim ng cave na to. Ayan, at palabas kami, makikita ninyo kahit yung cave niyan talagang funded talaga siya ng government na inayos pa talaga na may hagdanan. Sobrang dilim sa loob guys, kaya hindi na namin na-videohan kasi wala ding makita. So ayun na lang yung binidyohan namin yung loob. Tapos bandang gilid, meron din po siya yung karugtong ng cave, pero ano na lang siya yung tubig. Ayan, yung Piri-Piri, ano, Piri-Piri Cave, natural cave po ang tawag po din nila dyan. So yun na nga guys, tulad ng sabi ko kanina, ang kagandahan dito sa New Zealand ay walang ahas. Kahit saang bundok ka pumunta, hindi ka makakita ng ahas. Kaya safe na safe sa mga bata or sa mga matatakutin mas ahas. Ayun lang guys. So yun, sa mga nagnanais din na makagala at makapunta dito, puntahan niyo po yung Piri Piri Cave. Pasyal na kayo dito, sobrang ganda. Medyo may kalayuan lang siya from Hamilton. Pero masaya pa din, worth it yung biyahe mula doon sa lugar po namin. So yun guys, thank you so much sa panonood sa aking uh, small video at nailakbay ko na naman po kayo dito sa New Zealand. At dito na po. Thank you.